Alright, welcome back mga kabayan sa ating uh, bagong vlog. Muli po natin pag-usapan ito pong uh, mga D D S na nakakulong nga po dyan po sa Qatar. Dahil mayroon po palang isang D D S dyan na nakakulong na nag-aalala na po ang kanila pong kamag-anak. Bakit po kaya nag-aalala mga kababayan? O, ito po ay nag-aalala dahil ito palang O F W na to na D D S ay almost one year pa lang po na nandyan sa Qatar na nagtatrabaho nga po dyan. Ang pinag-aalala po ng kanilang mga kamag-anak, kanyang mga magulang, ito pong O F W na to na D D S ay marami pong utang dito sa Pinas. Kung saan nga po, itong mga utang niya ay ginastos niya para sa kanya pong uh, pag-apply ng trabaho dyan sa abroad. So, marami pong utang at ito po ay hindi pa po nababayaran. Ang problema, nakulong itong D D S na ito dahil nakisama dyan sa isinagawang uh, rally ng mga D D S na ito dyan sa bansa na yan, dyan sa Qatar, mga kababayan. Ito po, panoorin po natin ang inilabas ng isa pong uh, content creator, mga kababayan. Panoorin po natin ang kanya pong uh, paglalahad.
Uh, pag-usapan natin, no, about that. Sa Qatar pa rin, Qatar pa rin, pero meron meron ng isang ano, isang kamag-anak nung uh, nabilanggo sa Qatar. At ito, ang kanyang Good evening, sir. Pinsan ko po ang isa sa mga naaresto sa Qatar. Pareho kaming O F W. Dito ako sa Kuwait. Dati na talaga siyang D D S at ako naman ay ibig sabihin, wala siyang ano, hindi siya nakikisawsaw sa mga politiko. So wala siyang kulay, eh, hindi natin alam kung ano, pero importante, hindi siya nakikisawsaw, okay? Tumawag si auntie sa akin kanina, hindi pa raw sila nagkausap, so yung mother, no, nung nakakulong. Hindi pa raw sila nagkausap at pinatawagan sa akin. Di ko rin makontak. Worried na si auntie kasi one year pa lang ang pinsan ko sa Qatar at di pa bayad ang mga utang. What the heck?
Nako! Ayan na nga po. Ayan na nga po ang sinasabi natin mga kababayan. One year pa lang pala siya naka-abroad, hindi pa bayad ang kanyang mga utang na ginastos niya sa pag-abroad dyan, na sangkot na ngayon sa hindi magandang pangyayari. O, paano ba yan?
Ang laking problema nito ng kanyang mga ng kanyang pamilya. Paano niya mababayaran yung utang, mga kababayan? O, sa nangyaring ito dyan sa mga D D S na yan dyan sa Qatar. O, sigurado, tanggal sila sa trabaho, malamang ipapadeport pa. O, tuloy natin. Sige.
Ito ang sinasabi natin. Kingina nyo mga D D S kayo, katangahan ninyo at kabobohan ninyo.
Hmm.
Hindi pa nga, hindi pa nga kayo bayad sa mga pagkakautang nyo dyan, sa mga ginamit ninyo panggastos para dyan makabiyahe kayo, makapagtrabaho. Inuknukan na kayo ng yabang. No? Yan ang napapala ninyo. Ano na? Ano na yung mga santo na ano, tutulungan ba kayo?
Mayayabang talaga mga D D S eh.
What the heck? Kita mo, tadtad ng utang?
Hmm.
Oh, ano ngayon? Kala mo ba makakabalik ka pa sa trabaho mo?
Hindi na.
Malabo na yon. Ang problema mo, may utang ka pa, eh yung kung masentensyahan pa kayo dyan, magbabayad pa kayo ng seven hundred eighty-eight thousand. What the heck? <laughs> What the heck? <laughs> Okay. Sabi ni Ante, sinabihan na niya nung hindi pa naaaresto na wag na makisali sa rally. Sabi, sabi daw, naman daw ni Pinsan na wala daw dapat katakutan kasi sabi ng leader nila, malakas si V P Inday sa Qatar government kaya hindi sila paghihigpitan sa rally nila. Okay?
Oo. Oo.
Bibigyan
Yan na nga ba eh. Talagang meron pala talagang mga nag-recruit sa kanila, mga kababayan. Itong mga leader nila talagang binudol sila. Pinangakuan sila na malakas daw si Inday Sara dyan sa Qatar. Naku po, kaya naman pala naengganyo ang mga ito. Kaya pala hindi natatakot lumabag sa batas ng Qatar. Kasi ang iniisip nila, nandyan si Inday Sara. Oh, nako, paano ba yan? Tuloy.
pa nga daw sila ng police security. At saka kung magka-problema man, tutulong daw si Bong Go at Bato. Magpapadala ng mga abogado at uh, fina, ano to? Financial. Hindi ko mabasa, may ano eh. Sabi ni Ante, wala naman daw aksyon sila. Kaya sila, sana nga matulungan sila. Yan na ang sinasabi ko. Sana nga
Mhm. Ayan na nga po. O yan. O, nandyan naman daw si Bato. Si Bong Go, magpapadala ng mga abogado. At tutulungan din daw sila, financial. Ayan ha, nabudol na. Binudol talaga itong mga kawawa natin, mga O F W, nitong mga leader ng mga D D S. Nitong nag-organize nito.
Binudol, kawawa ngayon itong mga kababayan natin ng mga O F W. Sa bagay, kagustuhan din naman nila yan. Eh, wala tayong magagawa dyan. Hindi po ba mga kababayan? Eh, yan ang pinili nila eh. Mas mahal nila si yung mga Duterte kaysa sa kanilang pamilya. O, di ba? Tuloy.
Tulungan sila ni B B M. Mga Filipino pa rin sila kahit mga D D S sila. Salamat, sir. Guys, di ba?
Mm-hmm.
Pinangakuan, so meron talaga mga coordinator, organize. So ano na?
Meron.
Mga coordinator ng mga D D S, ng Inday Sayad, ano na? Ayan, may pangako kayo. May ginamit pa, may pangako pati si Bato, at may pangako si Bong Go. At sinasabi nyo, malakas si B P, si Inday Sayad sa Qatar.
O, nasaan na sila ngayon?
Excuse me po, hindi po tinatanggap sa Qatar ang may sayad. <laughs>
<laughs> Oh, totoo yan. Talagang hindi tinatanggap sa Qatar yung may sayad. <laughs> O ano, mga, mga D D S, sa palagay nyo ba tatanggapin nyo may sayad doon sa Qatar? O ito nga lang na mga aliporis ninyo na nagoyo ninyo eh. Pinaghuhuli at pinagkukulong. O yung may sayad pa kaya? Hindi po ba?
Hindi na nyo anong lakas-lakas. <laughs> Tsaka guys ha, unang-una, panawagan ko sa ating ano, sa ating gobyerno, okay? Ang tulong lang na ibigay ninyo kung ano lang yung tama, pero sa mga financial ano, wag niyo nang tulungan to. Bahala sila sa buhay nila, ginusto nila yan eh.
Ay, dapat lang.
Bakit? Ang tanong ko sa gobyerno natin, oh, ah, tandaan natin ha, ang lahat ng pera na gagastusin nyo sa mga ito ay nanggaling sa mga tax ng mga, mga mamamayan.
Hmm, mga tax ng mamamayang Pilipino yan.
At isipin nyo, pabigat pa ang mga ito, problema pa ang, di, ang idudulot. Problema pa imbis na yung budget ay maitulong sa iba na dapat naman tulungan, mapupunta pa sa kanila. Kaya ang dapat sa mga ito, huwag tulungan ngayon. Kayong mga kamag-anak nito, problema nyo yan. Huwag nyong ipapasan sa taong bayan.
Huwag niyong ipapasan
Problema ninyo yan. Lumapit kayo sa mga Duterte at huwag kayong lumapit sa Pangulo.
sa gobyerno.
Hindi porke siya ang Pangulo. Isipin mo, sasabi-sabihan ninyo ng bangag, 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 bangag. Tapos ngayon, maglalalapit kayo sa Pangulo. What the heck? President, bigyan lang ng tama kung ano yung nararapat, pero parang pagkagastusan nyo pa ito ay hindi. Tsaka pabayaan nyo sila mabulok niya, kumuha sila ng abogado nila, pa, ipaasikaso itong mga ito kanino, kila Inday Sayad, kila Bato, kila Bong Go, doon sa coordinator nito na nagsabi-sabi na magrally-rally dyan kay, kay Binibini Baklang Hari, at huwag sa gobyerno.
Hindi, wag na. Wag na. Sila dapat.
Huwag lahat ay sa gobyerno. Hindi kailangan pasanin yan ng taong bayan, ng mga taxpayers. Pera ng taxpayer ang gagamitin nyo dyan, panggastos ng mga yan. Tapos sasabihan ng Pangulong bangag, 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 magrarally ang ganyan, resign B B M, resign B B M. Tapos ngayon, nakakulong kayo ngayon, mananawagan kayo kay P B B M. Huwag kayo manawagan kay P B B M, doon kayo manawagan. Manalangin kayo kay Duterte.
Kay Duterte.
Manalangin kayo kay Fentaboy. Baka sakali na makarating sa inyo yung kanyang kaluluwa at abot Di ba? <laughs> Kikina nyo? Ngayon, nag-iiyak kayo. Ako po ay hindi naaawa at hindi rin ako nakukonsensya. Bakit? Dapat lang yan. Sapagkat ang lahat po ng mga pinagagagawa natin ay may karma o merong mga consequences o may kabayaran kung ano ang iyong gawin o ano yung itanim.
Tama, tama, tama yan. O, lahat ng pinagagawa ng mga itong mga D D S na ito, talagang may balik sa kanila yan. Yan ang sinasabing mabilis ang karma. O. Ang pinagagawa kasi ng mga ito, wala nang ginawa kundi guluhin ng gobyerno. Pagka nagkaroon ng problema, hihingi ng tulong sa gobyerno. O. Eh, ang hingian ninyo ng tulong, itong mga nambudol sa inyo, pinangakuan kayo, itong mga Duterte, itong sila Bong Go, itong sila Bato, tapos hinikayat kayo nitong si Harry Roque na magrally. O, sa kanila kayo dapat humingi ng tulong. Itong si Maharlika na nag-inganyo sa inyo para wag magpadala ng mga uh, remittance na pangangailangan dapat ng inyong pamilya. O, sila ang dapat nyong sisihin. O, sa kanila kayo dapat humingi ng tulong. Di po ba?
Umasa ka na meron kang aanihin at yan ay bunga. Wala kang magagawa dyan, yan ay bunga ng inyong kagaguhan, katangahan, kabubuhan at kayabangan. O, ano na? Resign, resign, bangag, bangag. O, ano na? Di ba? Ngayon, hihingi kayo, against ako na tulungan kayo financially ng gobyerno. Ako sabihin nyo, hindi wala ako sa Pilipinas. Eh ano kung wala ako sa Pilipinas? Nagbubuwis pa rin ako. Marami akong binabayarang amilyar. O, di ba? Nagpapadala pa rin ako sa Pilipinas.
Tama.
Tumutulong pa rin ako. Kahit ako nandito. So kaya, kaya may karapatan pa rin ako. At yung amilyar na binabayad ko, yun ay buwis. Tandaan ninyo yan. So ngayon, ayoko na magastos yung mga buwis na yan sa mga walang katuturang mga taong katulad ng mga taong itong nakulong.
Right?
Ang dapat sa kanila ay pagbayaran. Bakit? Krimen yung ginawa nila.
Tama yan.
Ano?
Sila magbayad.
Porque pinagtatanggol nila si Duterte, special na sila. What the heck? Hindi sila special.
Pinagtatanggol na si Duterte. Eh kahit nakakulong si Duterte, mga kababayan, ang sarap ng buhay niyan doon sa kulungan. Eh akala mo nga, hindi nakakulong eh. O saan ka ba naman nakakita? Nakakulong, may sariling playground, naka-aircon, ang sasarap ng mga kinakain, o may sariling library, may mga computer.
Hindi po ba? Eh parang hindi nakukulong yan eh. Eh baka nga kung palalayain ng I C C yan, eh baka sabihin ni Duterte, hindi, dito na lang ako. Kasi kung nasa labas ako, masakit ang ulo ko sa mga kasamahan ko. Oh. Eh, mas gugustuhin pa ni Duterte manatili, sa, manatili dyan sa I C C, eh, sigurado. O, kasi dyan, eh, nakakapag-isip siya ng mabuti. Walang nangiistorbo sa kanya. Hindi siya isinasama ng mga uh, kandidato niya sa pangangampanya. Pero mo, eh, matanda na, kinakaladkad nitong mga uh, kumakandidato para isama siya sa kampanya. Kaya malamang kung si Duterte ang tatanungin natin, mga kababayan, mas gugustuhin pa ni Duterte na manatili na lang dyan sa I C C. Kasi dyan, tahimik ang buhay niya. O maaga siyang natutulog. O, di po ba? O kasi dito, kung nandito siya sa Pilipinas, o, mangangampanya itong mga kandidato niya, kakaladkarin siya kahit mahina na katawan para makadalo lang. Ginagawa nilang pain si Duterte. Ang totoo niya, naawa rin naman tayo kay former President Rodrigo Duterte. Kasi nga, eh, medyo matanda na nga, mahina na. Ang problema, itong mga nakapaligid kay Duterte, sila po talaga ang gustong mapahamak ito po si Duterte. Yan ang totoo. Kita naman natin sa mga rally, halos hindi na makalakad si former President Duterte, pero kinakaladkad nitong mga uh, nakapaligid sa kanya para lang makarating sa kanilang mga proclamation rally.
Tama lang, pagbayaran nila kung ano yung nararapat. At pag nabayaran nila, natapos nila ang mga dapat nakabayaran, well, tsaka, absuelto na sila. Anyway, sa panahon yun, baka hindi na presidente si P B B M. <laughs> Tapos na ang termino ni P B B M. At sila Fiona nyo, sila uh, Sayad nyo, Doktora Sayad nyo, nakakulong na rin. Ang sa akin lang ngayon ha, guys, wala akong pakialam sa mga taong ito. Mangulungan kayo. Buti nga sa inyo. King ina nyo, mga abala pa kayo. Uh, abalahin nyo pa ang sambayan ng Pilipino. <laughs> Doon kayo, o kaya mga didilis, mag-ambagan kayo. Di ba?
O, tama, ambag-ambag kayo.
Gumawa kayo ng paraan. Sabi nyo, mag-ambagan kayo, piso-piso kayo. Huwag nyo na pag-ambagan si Pentaboy, maraming pera yun. O ito, pag-ambagan na ninyo, pagtulong-tulungan ninyo. Kumuha
Ambag-ambag kayo. Kaya, kaya lang, huwag niyo ipadadaan kay Maharlika. Dahil nako, sigurado, itatakbo lang ni Maharlika, Maharlika yan. O, di po ba? O yang ah, maging aral na sana yan sa mga kababayan natin. Lalo na dyan sa O F W. Huwag tayong, bago tayo gumawa ng uh, desisyon, pag-isipan natin munang mabuti kung maapektuhan ba ang ating pamilya, Oh. Bago tayo gumawa ng desisyon na sumali-sali dyan sa mga ganyan mga uh, rally-rally, mga panawagan na huwag magpadala ng remittance, pag-isipan ninyong mabuti. Kasi ang totoo niyan, eh hindi na ma- kung pupunta kayo doon sa mga Duterte na yan, sigurado hindi kayo kilala. Hindi naman kayo kilala eh. Kung magpapakilala kayo, hindi, D D S ako, rally ako ng rally, sumasama ako sa mga rally, hingi ka ng tulong. Ngayon ko lang kung tulungan ka ng mga yan. Hindi ka kilala niyan. Oh. Kaya dapat ang isipin niyo muna, ang pamilya ninyo. Oh, hindi yung mga Duterte na yan. Pinapahamak lang kayo. Kinakaladkad lang kayo, mga kababayan.
Kayo ng magaling na abogado para ipaglaban ang mga ito, hindi yung pagagastusin nyo, eh, ang embahada, ang Pilipinas, sa, mga, sa mga kagaguhan na pinagagawa ninyo. Gusto nyo ang pabagsakan ng gobyerno, tapos ngayon hihingi kayo ng tulong sa gobyerno. What the heck? Anong logic? Anong common sense? Hindi porke Pilipino kayo, ba? Pilipino nga kayo, pinapabagsak nyo naman ang Pilipinas, sinisira nyo naman ang Pilipinas, di ba?
Yan ang hindi tunay na mga Pilipino.
Oh, tama lang yan. So, kaya sa nagsulat nito, okay, apolitical ka, wala kang pinapanigan, pero pasensya na. Pero dapat lang yan sa kanila mangyari. Yan ay kabayaran ng kagaguhan nila. No? Matuto sila, ganun talaga. Minsan, ang aral sa buhay, medyo masakit at mabigat. Okay? So, yun lang po, sa mga bobong didilis, lalo na sa labing pitong ito, buti nga sa inyo. <laughs>
<laughs> Oh, good luck. Good luck na lang sa labing pitong D D S na nakakulong dyan ngayon sa Qatar. O yan po mga kababayan.